Hello guys, for today's video, magluluto tayo ng corned beef na may kasamang patatas, hotdog at ketchup. Ayan guys, panoodin nyo lang po hanggang dulo. Thank you for watching. Ayan na guys. Ayan guys, nahiwa ko na yung mga patatas. Nahugasan ko na rin yan guys. Ayan ang mantika, nakaready na guys. Syempre tulad ng dati, magigisa lang tayo. Napakasimpleng lutuin lang nito guys. Ayan. Ilagay na natin ang bawang at ang sibuyas. Nood-nood lang tayo guys. Ayan guys, nilagyan, nilagyan lang natin siya ng pamintang pino uli. Ayan, titimplan lang din natin ng konting patis at konting magic sarap guys. Ayan. Nilagyan ko ng konting tubig para medyo may konting sabaw siya guys. Ayan. Palambutin lang natin ang patatas. Ayan. Ilagay na natin ang hotdog. Ayan. Halo-haluin lang natin to guys. Ayan. Halo-halo lang. Ayan. Ilagay natin ang sili para medyo maanghang ng konti. Masarap din yung medyo may sili. Yan, na maanghang. Ayan guys. Nilagay ko na yung vetsin na kapraso. Konting-konti lang. Tapos patis. Tinimplan ko na rin yan ng patis guys. Ayan. Ilagay na natin ang ketchup. Ayan. Palalambutin lang yan guys. Halu-haluin lang. Maluluto ng ating corned beef na may kasamang patatas at ketchup. Swak sa budget guys. Napakasarap niyan guys. Gustong gusto ng mga mga bata yung ganyan luto. Mapaparami ang kanin nila. And guys, maluluto na ang ating ulam for today's video. Salamat sa inyong panonood at suporta guys. Ayan, luto na ang ating ulam. Thank you for watching again. God bless us all. See you on my next video. Bye-bye.